Mga pangarap, mga liwanag at dilim. Sa kapanahunan ng kadiliman, marahil ay marami ang nagdurusa. Maraming tahimik ngunit napapahamak. Oo, nabubuhay ang takot at paghihinagpis. Hihintayin ko ang araw na itong lahat ay lilipas. Malayo sa kabiguan at pang-api. Kaya kayong mga kalaban ko, mga dayuhan, huwag niyo ako salingin. Noli Me Tangere. Alamin ninyo ang kwento ng mga taga San Diego. Maraming malungkot, masungit, marami rin ang nagsasaya parang walang problema. O di kaya'y nagkukunwaring walang problema. Sa kalye Anualge ng binundok sa isang malaking bahay nakatira si Don Santiago de los Santos na higit na kilala bilang Kapitan Tiago. Kilala siya sa buong bayan dahil sa kanyang kayamanan at higit sa kanyang kabaitan.
Hindi ko kaya! Mga anak ko!
Seryoso, maghintay nga kayo mga bulagsak.
Nakakayamot talaga ang bansang ito. Halatang ibang-iba ang pamamahala dito kumpara sa Madrid. At ang Mayorka, punong-puno ng mga Indio. Talaga sa mga Indio. Sa 2 taon akong nagtitiis sa pagdidildi ng kanin at saging sa bayan ng San Diego bilang poro-paroko. Ngunit nung ako'y ihatid, isang matanda at Hermonas Lanceros lamang ang naghatid sa akin. Mga walang utang na loob!
Handa kayo Padre Damaso sapagkat nasa ilalim kayo ng bubong ng isang Indio.
Pasensya, baka magramdam si Kapitan Tiago.
Matagal nang hindi tinuturing ni Tiago ang kanyang sarili bilang Malayang malayo na walang galang ang mga tao na iyon.
Naman ay hindi kasing saklap ang nangyari sa kanila ang sa akin.
Nako, magsasayang ka lang ng panahon sa pagpunta rito. Wala kang ibang makikita kundi ang tinola sa handaan at matutulog ka man lang ng hindi nasisilayan.
Mga Ginoo, ikinalulugod kong pakilala ang anak ng aking nasirang kaibigan na si Don Rafael.
Sino kaya ang bisitang kasama ni Don Santiago?
Juan Crisostomo Ibarra.
Ngayon natin makilala, aba, Padre Damaso, ang kura ng San Diego. Ikinagagalak kong makita muli ang kaibigan ng aking ama. Ah, mukhang nagkakamali yata ako. Patawad ho, reverensya.
Hindi ka nagkamali, ngunit kailanman hindi ko naging matalik na kaibigan ng iyong ama.
Senyor Ibarra, 7 taon ka pala nag-aral sa Europa. Buti hindi mo nakalimutan ang Las Filipinas.
Hindi po, kahit tila inalimot na ako ng aking bayan.
Quieres decir?
7 taon akong nawala. Kaya wala akong nakuhang balita dito, maging sa San Diego. Kaya hanggang ngayon hindi ko pa rin alam ang tunay na kadahilanan ng pagkawala ng aking ama.
Ibarra, nagpaluto talaga ako ng tinola para sa iyo. Servidor, ipasok mo na ng sopas.
Hoy, ikaw, dalhin mo yan dito. Alam niyo ba ang sa lahat ng pagkain ng Las Filipinas ay ang tinola ang aking paboritas, es muy delicioso? Yan na ba ang edukasyon ng Europa? Naumid ang mga tao na para bang isang modo.
Napansin ko lamang na ang kaunlaran o ang kahirapan ng mga mamamayan sa isang bayan ay katumbas ng kaunlaran o ang kawalan nito.
Yan lang ba ang natutunan mo? Ang tagal mo ginugol ang oras mo sa Europa. Wala ka man lang ibang natatandaan doon?
Mula pa noong kami ay musmos pa lamang.
Ay nako, sana'y tanggapin niyo ang sinsero kong paumanhin.
Estancia, pagpatuloy muna natin ang ating hapunan. Maupo ka muna, iho.
Hindi na po, Tiyo. Ipagpaumanhin niyo pong lahat, ngunit kailangan ko nang umalis.
Muna umalis, darating na po si Maria Clara.
Hindi na po, mukhang galit na sa akin ang praile. Bukas na lamang.
Kita niyo ang ugali ng batang yan? Nakapunta lamang ng Europa, nagpalalo na ke tanto.
Akala ko'y nakalimutan mo na ako. Sa dami pa namang babae dyan sa Europa.
Kailanman hindi kita ipagpapalit sa iba. Ngunit ako ay nasasabik sa ating pag-iisang dibdib. Ikaw lamang ang aking ibigin hanggang sa aking huling hininga. Magandang umaga, Ginoo.
Magandang umaga din, Ginoo. Anong maipaglilingkod ko sa'yo?
Maaari mo bang ituro sa akin kung saan ang puntod na may pinakamalaking krus?
Noong nakaraan, may nakalibing dito na may malaking krus. Ngunit inutusan kami ng kura na ilipat ang libing sa libingan ng mga Intsik.
Sino ang nagutos sa iyo?
Ngunit aksidenteng natapon ang iyong ama sa ilog dahil sa kasamaang palad sa kadahilanang napakalakas ng ulan sa araw na iyon.
Isang kabaliwan ang iyong ginawa!
Mahal na kura, tanggapin niyo po ang aming munting handog para sa ating simbahan.
Ito naman po ang sa amin.
Pagpalain sana kayo ng Panginoon.
Ano ginawa mo sa aking ama?
Wala akong ginawa, maniwala ka sa akin. Hindi pa ako ang kura nung panahon na yun, si Padre Damaso.
Tawaran mo ako, Padre Salvi. Nadala lamang ako ng aking emosyon. Tawaran mo ako, Padre Salvi. Mauna na po ako.
Nakaawa ang batang yun.
Magandang umaga, Mang Tasyo. Nais ko sanang humingi ng payo sa iyo.
Ang payo ko lang sa'yo, huwag kang umasta na parang naghahari-harian.
Maraming salamat sa iyo, Mang Tasyo. Ako'y aalis na po. Paalam. Sa oras na malaman ko kung sino ang pumatay sa aking ama, humanda siya sa akin. Ano ang iyong kailangan, Ginoo?
Mag-ingat ka, Senyor Ibarra, sapagkat naalaman kong papatayin ka nila. Maniwala ka sa akin dahil ako ang iyong kapanalig. Mag-ingat po kayo, Senyor Ibarra.
Inay, buksan mo ang pinto! Basilio, anong nangyari sa'yo? Nasaan ang iyong kapatid na si Crispin? Inay, tulungan mo ako, papatayin nila si Crispin!
Bangatan! Ano? Magnanakaw ka! Likas talaga sa ilog, malikot ang kamay!
Crispin! Anong ginawa nila sa iyo? Crispin! Crispin! Basilio! Mga anak ko!
Guardia Civil, habulin niyo sila!
Inay, gumising ka!
Basilio, asan si Crispin?
Wala na si Crispin, inay.
Sino siya?
Siya ang ina.
Hukayin mo ang aking kayamanan. Nasa bandang timog ang mapa dahil naniniwala ako ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Dating, mamamatay na ako. Mayroon sana akong gustong hilingin sa iyo. Sunugin mo ang aking bangkay kasama ng iyong ina. Ipangako mo sa akin yan.